First love si Belle Mariano. Donny Pangilinan, inamin na masaya ang puso ngayon. Sino ba naman kasi ang hindi mai-inspired kung araw-araw bubungad sa'yo ang kagandahan ni Belle Mariano? First time lang ma-in love? Kasama niya hanggang ngayon, sino ba naman ang hindi mai-in love? Ang daming pagsubok na sabay nilang inilaban. Ang dating nilalait lang ng mga bashers, ngayon kilalang kilala na kahit saang bansa. Marami nang napatunayan ang DonBelle sa lahat, hindi nila deserve ang hates. Araw-araw nilang pinagpapaguran ang kanilang mga achievements. Limang taon na, parang kailan lang. Ang dami na nangyari. Ayon nga sa mga komento, palagi kong ilalaban ang DonBelle sa lahat ng mga umaapi sa kanila. Saksi ako kung paano sila nagsimula. Ang mga bashers palaging nakabuntot yan. Kahit may gawin kang tama, hindi nila makikita iyon dahil sa mga inggit na mayroon sila. Ayon pa sa isang komento, sabi nga ni Donny sa mga interview, kailangan nila ang isa't isa, lalo na sa mga eksena o taping na napakabigat. Suportahan kaya tingnan nyo sila ngayon. Napakatayog na ng kanilang narating. At sa tingin namin, mas marami pa silang ma-achieve ngayong taon at sa mga susunod pang taon. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito? Kilig na kilig din ba kayo sa pag-amin ni Donny Pangilinan?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.